Alam mo ba kung bakit minsan kahit mahal niyo ang isa't isa, parang ang hirap pa rin magkaintindihan? Yung tipong simpleng bagay lang, nagiging dahilan ng matinding tampuhan o hindi pagkikibuan. Minsan, parang paulit-ulit na lang ang cycle away, bati, tapos away ulit. Pero ang tanong, kailan nga ba matatapos yung ganitong gulo? At ano ba talaga ang dapat mong gawin kapag madalas na kayong nag-aaway ng partner mo? Kasi totoo to, walang perpektong relasyon. Kahit yung mga matagal na, nagkakainitan pa rin. Pero may mga magpartner na kahit ilang taon na, nananatiling magaan, tahimik, at masaya ang samahan nila. Hindi dahil hindi sila nag-aaway, kundi dahil marunong silang humawak ng emosyon. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang sikreto kung paano mo magagawang magaan ang relasyon nyo kahit madalas kayong magkaalitan. Unang hakbang, ang kalmado mong tugon. Kapag umiinit na ang usapan, madalas gusto mong ipaglaban kung sino ang tama. Pero sa Stoic way of thinking, may mas malalim na tanong dyan. Mas mahalaga bang tama ka o mas mahalaga bang mapanatili ang kapayapaan? Kapag galit ang partner mo, huwag mong salubungin ng galit din. Kasi dalawang apoy na nagsanib, hindi yan magbibigay ng liwanag, sunog lang ang resulta. Subukan mong huminga. Kahit limang segundo lang. At sa isip mo, sabihin, hindi ko kailangan patunayan lahat ngayon. Sa totoo lang, karamihan ng mga away, hindi tungkol sa malaking issue, kundi sa paraan ng pagkakasabi. Hindi kung ano ang sinabi, kundi paano. Kaya kapag maramdaman mong nagiging mainit na ang usapan, piliin mong manahimik. Hindi dahil talo ka, kundi dahil marunong kang pumili ng tamang panahon para magsalita. Yan ang unang hakbang ng taong may tunay na lakas, ang kakayahang maging kalmado kahit may bagyo. Pangalawa, pakinggan. Hindi lang pakinggan. Maraming relasyon ang nasisira, hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal, kundi dahil sa kakulangan ng pakikinig. Minsan habang nagsasalita ang partner mo, hindi ka talaga nakikinig. Nag-iipon ka lang ng sagot para makabawi. At doon nagsisimula ang gulo. Subukan mo minsan pakinggan ang totoo, hindi para mag-argue, kundi para maintindihan kung saan siya nanggagaling. Kapag naramdaman ng partner mo na naiintindihan mo siya, kahit hindi mo siya laging sang-ayon, unti-unti ring lumalambot ang puso niya. Kasi sa dulo, ang gusto lang naman ng bawat isa ay maramdaman na naiintindihan sila.
Kaya sa susunod na mag-init ang sitwasyon, sabihin mo lang, "Sige, gusto kong marinig yung side mo. Paki-explain lang sa akin ng maayos." At habang nagsasalita siya, tumingin ka lang, huminga ng malalim, at tahimik lang. Ganyan ka nagiging mapayapang sandigan, hindi laging may sagot, pero laging handang umunawa. Pangatlo, alamin kung ano talaga ang laban. May mga laban na hindi mo kailangang ipanalo kasi sa totoo lang, walang premyo. May mga diskusyon na kapag tinuloy mo, pareho lang kayong talo. Tanungin mo sarili mo sa gitna ng away, worth it ba tong pinagtatalunan namin? O ego ko lang to? Kung minsan, natatalo mo ang argumento, pero nawawala naman ang tiwala ng partner mo. At sa dulo, sino ba talaga ang panalo? Ang tunay na matalino sa relasyon, marunong pumili kung kailan magsalita at kung kailan tatahimik. Hindi lahat ng laban dapat salihan. Kasi minsan, mas malaking panalo ang kapayapaan kaysa sa pagiging tama. Pang-apat, intindihin ang emosyon, hindi lang ang sitwasyon. Kapag nag-aaway kayo, madalas puro salita ang pinapakinggan mo. Pero ang hindi mo napapansin, may emosyon sa likod ng bawat salita. Kapag sinabi ng partner mo, "Wala ka namang oras sa akin." Hindi lang oras ang issue, baka gusto niya lang maramdaman na mahalaga pa rin siya sa'yo. Kapag sinabi mong, "Wala ka namang tiwala sa akin," baka hindi lang tiwala ang problema, baka may sugat pa na hindi niyo pa napag-usapan. Ang stoic mindset dito ay pag-unawa bago reaksyon. Subukan mong makita kung ano ang nasa ilalim ng galit. Kasi madalas, galit lang ang nakikita mo. Pero ang ugat niyan, takot, selos, o lungkot. Kapag nakita mo yon, mas madali mong maintindihan at mas madali mong patawarin. Panlima, ipaalala ang magandang alaala. Kapag mainit ang ulo nyo, minsan nakakalimutan nyo kung bakit kayo nagtagpo. Nakakalimutan nyo yung mga simpleng sandali na dati ay nagbibigay saya. Kaya minsan, sa gitna ng tampuhan, subukan mong ipaalala yon. Sabihin mo lang ng kalmado, naalala mo nung una tayong nagkita, ganito rin tayo magsalita, pero masaya tayo noon. Ang ganitong mga salita, simpleng paalala lang. Pero minsan, sapat na para pawiin ang tensyon. Kasi pinapaalala mo na hindi lang kayo nag-aaway, magkasama kayong lumalaban sa buhay.
Pang-anim, maglaan ng espasyo, hindi distansya. Minsan kailangan ng space, hindi para lumayo, kundi para huminga. Kasi sa sobrang lapit, minsan nawawala ang tamang tanaw. Kapag pareho kayong mainit ang ulo, huwag ipilit na ayusin agad. Magpahinga muna. Manahimik muna. Hayaan mong lumamig ang emosyon bago kayo mag-usap. Hindi ito pagtakas. Ito ay pagbibigay daan sa kalinawan. Kasi kapag kalmado na ang isip, mas malinaw mo nang maririnig ang isa't isa. Ang mga matatag na relasyon, hindi dahil sa lagi silang magkasama, kundi dahil marunong silang magpahinga nang hindi naglalayo ang puso. Pampito, piliin araw-araw. Ang pagmamahal ay hindi lang pakiramdam, ito ay desisyon. At araw-araw, pipiliin mong magmahal kahit may tampuhan. Pipiliin mong umunawa kahit mahirap. Ang stoic love ay hindi emotional lang, ito ay disiplinado at may kababaang loob. Kasi alam mong sa dulo, walang perpektong relasyon. Pero merong dalawang taong handang magbago at magpatawad, araw-araw. Kaya kung madalas kayong nag-aaway, tandaan mo, hindi mo kailangang baguhin ang partner mo, pero pwede mong baguhin ang paraan mo ng pagharap sa kanya. Sa buhay at sa pag-ibig, hindi mo makokontrol ang ugali ng iba, pero makokontrol mo kung paano ka tutugon. At sa bawat kalmadong tugon, sa bawat sandaling pinipili mong umintindi, unti-unti mong binubuo ang klase ng relasyon na hindi basta nababasag. Dahil ang tunay na matatag na relasyon, hindi yung walang gulo, kundi yung marunong magmahal ng tahimik at marunong magpatawad kahit walang sorry. Kaya kung madalas kayong nag-aaway, gawin mo ito. Huminga, makinig, umunawa, at piliin pa rin siya. Kasi sa dulo, ang tunay na pagmamahal ay hindi sinusukat sa tamis, kundi sa tibay ng loob kapag may unos.